Wala ko'y problema niya. I believe that was a fair comment.
Natuwa po itong si Mayor Baste sa pag-resign ni Vice President Sara dahil makapag-usap na silang magkakapatid kasama umano itong si PRRD. Ngunit hindi naman ito nagbigay ng komento sa pag-resign ni Vice President Sara kung ano ang dahilan o manoy si Vice President Sara na lang ang magsasalita. Samantala ay nagkausap na itong si Senator Bong Go at si Mayor Baste, which is ikinatutuwa po natin. At ayon nga kay Mayor Baste, eh, maayos naman umano ang kanilang pag-uusap. At dahil ganito talaga sa mundo ng politika, kailangan umano tanggapin ito ni Senator Bong Go. Ang tanong, ano naman kaya ang komento ni Senator Bong Go? Magsasalita na ba ito sa mga kapalpakan ngayon? Magpapahayag na ba ito sa mga nangyari sa KOJC? Yung mga pang-o-oppress, panggigipit sa mga Hakbang ng Maisug, at pupuna na ba ito sa administrasyon ni Bongbong Marcos na marami ang kapalpakan at anomalya? Talamak pati ang korupsyon.
Mayor, very short lang, short reaction lang sa pag-resign ni VP Sara as DepEd Secretary.
I'm not surprised na ni-resign siya. Siya na lang pangutan-an ninyo eh. Unsa taon? Ako may muto. Eh, wala to na lang nato ang iyahang statement and siguro I can give out my comment after kung naa na siya statement. Kay lisod kaayo mustorya ko nga bisag ako igsuon na niyo ako kibaw kung anong unsa gid ang iyang kuan unless madunggan nato, lisod kaayo mag-speculate man karon.
So wala siya nag-consult, Mayor?
Imo mo naman kung tubag imo paging patason. Unsa man taon ka eh.
Last question, May.
Last question.
So, ganun talaga ang mainstream media, ano. Gusto nilang makakuha ng scope, gusto nilang makuha ng impormasyon, <laughs> Marites, dito kay Mayor Baste. Pero sadyang tikom ang bibig ni Mayor Baste at maingat ito sa pagsagot ng mga katanungan. So, that's a wise answer and decision, ano.
May last question.
Mayor, kanang curious lang ko, kumusta ang inyong relationship sa inyong igsuon karon na panahon na grabe ang mga issues nga how tight ba ta karon in terms of family?
Wala man gyud ni mausab ana. Mas ganahan gani ko karon nga medyo shaky ang politika kay mas close mi ana ba, mas nagakita. <laughs> Oh, actually I'm kind of like enjoying this. Kay ngano man mas story na ko mga igsoon ako amahan ana ba.
Thank you.
Mayor, nag-reach out na ba si Senator Bong Go sa inyo?
No. Yun na magstorya mi ano politika ra man na eh. Kuan.
So, yan nga po ano, mga kababayan po natin, at least nakapag-usap na po itong si Senator Bong Go at si Mayor Baste. So kung ano man ang kanilang pinag-uusapan ay posibleng isa po yan ha, sa mga dahilan siguro ay itong pagpunta ni Senator Bong Go dyan sa kay PRRD. So baka humingi ito ng advice, nag-usap ang dalawa. So syempre alam natin na kahit pa medyo nanahimik itong si Senator Bong Go, eh solid pa rin yan ang kanyang suporta kay PRRD.
Maisog Rally ng Pampanga. Kuan. Politika, politika. Kung dili ka kaantos ane, undang na lang ana ba? Undang na lang di ka kaantos inyong nanin. Mao man gyud ning kinabuhi sa usa ka politiko or elected official nga naa sa nakas gobyerno.
But you're okay with him? You're okay?
Wala ko'y problema niya.
So, yan nga po ano, gaya ng sinabi ni Mayor Baste nung interview niya pagkatapos niya magsalita sa Hakbang ng Maisog, eh sinabi niya na wala naman talaga silang problema. Wala silang problema ni Senator Bong Go, okay sila, pero kailangan niya lang tapikin. Kailangan niya lang magsalita para magising po ano, eh baka kala ni Senator Bong Go is okay lang ang kanyang ginagawa kahit nananahimik ito. So speaking of loyalty po kay PRRD, alam natin na nandiyan pa rin po yung kanyang loyalty kay PRRD. At sa ibang kwento naman, itong si PRRD, kahit medyo may edad na po mga kababayan, eh kapag nakaluwag-luwag ito at may pera, eh patuloy pa rin na namimigay ito ng tulong diyan sa mga kababayan natin sa Davao. Kahit hindi na actually ito official. So namigay ito ng 2,600 na sako ng bigas sa Paquibato, kung saan yan po yung dating lugar na parang ano kontrolado ng mga rebelde. Pero naging insurgency free ito nung si PRRD po yung humawak ng Davao at ipinagpatuloy ito ng kanyang anak na si Vice President Sara. So ngayon ay gaya nga ng sinasabi niya ay hindi niya kayang kalimutan ang mga ordinaryong Pilipino at kung kaya niyang tumulong ay tutulong pa rin talaga ito dahil alam niyang mahirap nga ang kanilang kalagayan dyan. So tumulong itong si PRRD at siyempre mga kababayan po natin, eh nakakatuwa naman kahit medyo maedad na si PRRD ay hindi pa rin nawala yung kanyang pagiging makatao, matulungin, at yan po yung marka na kanyang iniwan sa ating mga Pilipino. Kaya napamahal po sa atin si PRRD, eh, napamahal po sa atin ang mga Duterte kasi nakikita po natin ang kanilang totoong pagkamakapilipino. Unlike ngayon sa namumuno po sa ating administrasyon, eh, mukhang hindi nila kayang tapatan at negatibo masyado ang kanilang ginagawa ngayon. Kaya nakikita naman po natin masyadong marami na ngayon ang mga nagaganap na mga hakbang ng Maisog dahil sa marami ang dismayado at umasa sa mga pangako ni Bongbong Marcos na hindi na nga natupad, naging worse pa ang nangyari sa ating bansa. Example na nga lang, itong pagdami po ng walang trabaho, pagtaas ng inflation, mahal na bigas at ibang pangunahing bilihin, pagbaba ng taripa ng mga produktong pang-agrikultura para makapasok po sa ating bansa. Ang nakikinabang po ay mga negosyante na kanilang mga kaibigan. Talamak ang kalakaran ng droga na naman, na puro na lang papreskon, papugi, papicture po ang ginagawa ngayon ni Secretary Abalos. Pinasok pa. <laughs> Pinasok pa ang pagiging artista.
No, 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 no.
So tayo ba ay matutuwa sa ganyang klaseng mga politiko? Nang dami-daming problema sa ating bansa, abay mas pinili pa na mamimigay ng ayuda. Bakit? Eh dyan daw sila kumikita. 50% daw ng kanilang ayuda dyan ay nagsushoot sa kanilang bulsa. So kung totoo man yan, so sana yan po yung ating malalaman sa mga darating na panahon. Kasi ang kanilang paraan ngayon ay certification lang. So talagang hindi natin malalaman either totoo man yan o hindi. At sana kung mamimigay sila ng ayuda, hindi natin minamasama yan dahil pera ng taong bayan yan. Pero wag sana nilang markahan ng kanilang pangalan, wag sana nilang lagyan ng kanilang picture kung talagang pera ng taong bayan. Kasi yung klaseng paipal na gimmick ay hindi na po umuobra yan. Hindi na po tanggap yan ng mga ordinaryong Pilipino. Hindi na po natin tinatanggap yan. Hindi na po natin nagugustuhan ang mga ganyang klaseng gawain ng mga politiko ngayon. Which is, yan po yung hinahanap natin ngayon sa administrasyon dahil sa ginawa ni PRRD, kakaiba po yung kanyang iniwanang legacy. Infrastructure, agrikultura, droga, at tahimik na bansa po ang kanyang mas pinili. Walang gulo sa West Philippine Sea at pakikipagkaibigan sa lahat na bansa. Wala po siyang kinalaban. Lumaylo lang siya sa Amerika sa pagiging close nito. Pero hindi niya pa rin inaway. Talaga naglaylo lang po si PRRD. So yan po yung ating hinahangaan na sana kung hindi man kayang tapatan ng administrasyong ito, at least gawin niya namang maayos at matuwa po yung mga Pilipino. Di ba? Maraming salamat.